Pilipinas at apat pang malalakas na bansa, sanib pwersa sa pagpapatrolya sa West Philippine Sea. Pero China nakisabay din sa pagsasanay. Pero bago yan ay huwag kakalimutang mag-like, subscribe at kalimbangin na rin ang notification bell para laging updated ka sa ganitong klaseng video. Sa isang mahalagang pagpapakita ng kooperasyong militar, nagsimula ang isang magkasanib na pagsasanay ng mga pwersa ng Estados Unidos, Australia, New Zealand, Japan at Pilipinas sa EEZ ng Pilipinas sa West Philippine Sea noong Setyembre 28. Ang pagsasanay na ito na tinawag na Maritime Cooperative Activity ay nagpapakita ng kolektibong dedikasyon ng mga bansang ito na palakasin ang regional at international na kooperasyon para sa isang mapayapa, matatag at maunlad na Indo-Pasipiko. Sinabi ni AFP spokesperson Francel Margaret Padilla na nakakatulong ang mga ganitong aktibidad sa mga sundalong Pilipino at pinapabuti ang